Hello! What's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. At yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, nako, katatapos lamang po ha, mga kumare kong tigang, nung isinare po nating gabay na napaka-powerful na, mayun na nga, panghalin at panggayuma sa ating mga minamahal. Yung pong ating ritual po ng ating panting pula. Nako, kayo po baga ha, mga kumare kong tigang, eh ginawa niyo po yan. Para niyo pong mga minamahal sa mga buhay ha, mga kumare kong tigang, eh talaga naman pong, nako, talagang bumalik na sa inyo. Kung halimbawa kayo po nagkakaproblema nga po sa mga relasyon, eh ito ha, mga kumare kong tigang, gawin niyo po ito, ang ating ritual ng panting pula. At po na po natin ha, mga kumare kong tigang. Kaya gawin niyo po yan. Lalong-lalo pa ngayon na ngayon po nako, love month na naman. Kasi ngayon po February naman at malapit naman po ang Valentine's Day. O nako, baka kayo po ay mga wala pong pangkasama dyan at mga kapartner, o baka kayo po nako, iniwanan na nga ng mga, yun na nga, mga jowa nyo, mga asawa nyo at mga papa nyo at naando na, sumama na po sa iba. Nako, lungkot naman nun, ha, mga kumare kong tigang. <laughs> Pwes, kung ganyan po ang mga sitwasyon nyo po ha, mga kumare kong tigang, eh, subukan nyo po ito. Itong ating isinare po ha, mga kumare kong tigang, na gabay, ritual na pampabalik at pang, yun na nga, pampabalisa at yun na nga, pang-akit ulit ng inyo pong mga asawa para po na po bumalik po sa inyo ulit. Ah, pero hindi po ito ngayon ang topic natin ha, mga kumare kong tigang, kasi tapos na po ito. Kasi, yun nga po. Kasi ngayon po ha, mga kumare kong tigang, eh, ito naman po. Kasi marami po talaga ang nagre-request po nito ha, mga kumare kong tigang, at yun na nga, due to insistent public demand. Eh, uulitin po natin to ha, mga kumare kong tigang. Ipe-flex natin ulit siya ang power po ng isang napakapambihirang pampaswerte ito na magagamit nyo po. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay nag-iisip pa ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo, yun na nga, sa inyo pong mga negosyo, sa paghahanap buhay ha, mga kumare kong tigang, sa karir po ninyo. Karir? May karir? <laughs> Opo ha, mga kumare kong tigang, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Kasi ngayon nga po eto, magbibida naman po tayo ng isang napakainam at talagang napaka-epektibong pampaswerte na pwede niyo pong gamitin na panghalina naman ng mga sinasabing mga walang humpay na kaswertihan. Ano yan? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, wala na masyadong chika talakis. Umpisahan na natin ito. So ang ating tinutukay ngayon na pampaswerte ha, mga kumare kong tigang, yung lagi natin na ipinupush talagang nakoy pinagkakaguluhan po ngayon. Talagang napakarami po ang gusto makaatikhan nito. Yung ating bertud ng ating gintong hilaw o yung ating pong mga pyrite stones ha, mga kumare kong tigang. Talaga ba? Ano itsura niyan? Ito po ha, mga kumare kong tigang. Nako, Ito po, di ba sabi ko nga sa inyo, kayo po'y mag-atikha po nito ha, mga kumare kong tigang, ng ating mga gintong hilaw. Yan, o ang ating pong pirate stones. So po ha, mga kumare kong tigang, mga ano po ito, mga semi-precious stones po kasi yan. Isa po sa mga sinasabing, nako, napakainam po ha, mga kumare kong tigang, na gawing pampaswerte. Kasi alam nyo po ba na kapag kayo po ay nagtaglay po ito ng ating mga gintong hilaw. Yan po ha, mga kumare kong tigang, tignan nyo. Nasaan po isang gintong hilaw ko dito na maganda yung cut? Ah, eto. Naku, Maria Joseph, nasa likod ko pala. Oh, ito po yung ating top grade at talagang very premium cut na. Ito, yung ating gintong hilaw. Tingnan nyo naman yan, nakaganda-ganda. Tingnan nyo, oh. Nangingislap-ngislap pa talaga. Tingnan nyo naman. Pero ito po isa, ha, mga kumare kong tigang. Maganda rin po ito. Tingnan nyo naman ang quality nito isa, ha, mga kumare kong tigang. Yan. Ito po, ito po yung aking pampersonal na gamit. Ito po yung mga top grade talaga na mga imported na mga gintong hilaw. Ito po, pirate stones po ito, ha, mga kumare kong tigang. Talagang tingnan nyo naman, oh. Napakaganda po niya, ha, mga kumare kong tigang, pag nakita nyo po sa personal. Talagang nangingislapan-ngislapan siya. Oh, oh, tingnan nyo, parang may mga sequence-sequence siya, ha, mga kumare kong tigang. Oh, di ba ga? Eh naman, bertud na. Yun na nga po, ha, mga kumare kong tigang. Naku, papaulit-ulitin ko pa ba sa inyo? Napakainam po ito, ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo nga po, eh, yun na nga. Naghahangad pa na makaakit at makahalin na nga po ng mas nasabing mga kaswertehan na yan. Kung kayo po may mga negosyo, diba, kayo po may mga businesses dyan, nagbebenta kayo, para kayo eh maminana at talagang manamasa ng napakaraming benta at kita. At kung halimbawa kayo nga po, ha, mga kumare kong tigang, mga nagtatrabaho, mga ha, may mahanap buhay kayo. Halimbawa kayo po nagtatrabaho abroad. Nako, napakaganda po ito, ha, mga kumare kong tigang, kasi napakalakas din po itong pampalakas po ng ating aura at karisma, yung chakra natin. Papalakasin po ito, ha, mga kumare kong tigang, ang mga dungan natin para tayo eh. Hindi tayo lagi yung ano, kinokontra ng mga naiinggit sa atin. Kasi ganun yan, ha, mga kumare kong tigang, halimbawa kayo po eh, medyo malakas na po ang mga aura po ninyo. Kayo po eh, parang kinaiinggitan po lagi ng tao. Maraming mabubuisit sa inyo kapag kagano'n. <laughs> Opo, ha, mga kumare kong tigang, syempre, pagka ganyan na parang kayo po eh, ah, maganda yung ano nyo, yung uh, aura nyo sa ibang tao, yung mga ibang inggitera dyan, nako, eh baka kayo usugin yan, ha, mga kumare kong tigang. Kaya dapat po, may mga pangontra kayo na katulad po nito. Tapos ito, tingnan nyo. Tayo po may mga, ay, nasaan na yung aking ginawa dito? Ano, nawala na. Ay, ito pala. Ito, ito. Available pa pala siya. Dito pa pala siya. Pero ito pa parang na-order na rin sa atin eh. Ito yung ating ginawang special cut, mga kumare kong tigang yan, oh. Ginawa na natin siyang pendant at pwede na po siyang i-pendant sa mga kwintas po ninyo, sa mga necklaces po ninyo. Yan. Ayan, tingnan nyo, oh. Yan po yung ideal na cut po niya. Ganyan lang po kaliit. Ito kasi yung mga stones na ganito kalaki, pwede po itong, ah, pwede nyo ilagay sa mga table po ninyo, sa working table po ninyo, sa bag nyo, ha, mga kumare kong tigang. Tapos ito, yan. Ito yung mga raw na cut na ganito na stones na, na pyrite stones, ito po yung ginagawa natin mga pendant. Yan o. Kaya napakaganda ito ha, mga kumare kong tigang. Tapos, hindi lang po ito mga pendant ha, mga kumare kong tigang, kasi ngayon po ay available na rin po yung pong ating bracelet. Bracelet. Opo, yung bracelet. Ah. <laughs> Opo, mga kumare kong tigang. Pwede na po kayo mag-avail po nito itong ating mga pendant na ganito, ng mga special cut na mga pyrites o itong ating gintong hilaw. Yan, available na po siya, mga kumare kong tigang. At ito po yung padadala ko po sa inyo. Pero meron na rin po tayo ito talaga naman po. Oh, ito, napaka premium talaga ha, mga kumare kong tigang. Ito, tingnan nyo naman. Ah, oh. Kaganda-ganda ha, mga kumare kong tigang, ng ating Pyrites bracelet. Oh, tingnan nyo, oh, napaka-elegant ng dating niya, ha, mga kumare kong tigang. Para siyang black pearl ha, mga kumare kong tigang. Black pearl, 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 pearl. <laughs> Nautal na ako ha, mga kumare kong tigang. Para po siya animo po yung black pearl. Pearl? <laughs> Nahubulol ako. Pearl. Pearl. Yan, black pearl. Yan oh, parang gray siya ha, mga kumare kong tigang. Yan po talagang kulay niya kasi ha, mga kumare kong tigang, tignan nyo. Ito po yung ating mga raw na stones po ng ating pyrites o ang gintong hilaw. Pero ito po yung pong napolish na, yan, available na po siya, mga kumare kong tigang. At ito talagang sobrang top grade po ito, talagang premium quality ito ha, mga kumare kong tigang. At ito po ay maa-avail nyo na po ngayon kasi ito pong ating atong unang batch na ito ha, mga kumare kong tigang, eh reserved na po ito. Talagang ito yung order na ni Madam. Na talaga namang, oh, nung nabanggit ko na sa kanya na mayroon na tayo available nito, ito ating pyrite stones na, yan nga po yung ating bracelet. Ay naku, talaga namang nireserve na agad ni Madam ha, mga kumare kong tigang. Pero ito po ha, mga kumare kong tigang, ay available na po ngayon. Sa mga gusto po maka-order po ito, eh nako, kayo po'y mag-place na ng order po ninyo ha, mga kumare kong tigang, kasi baka kayo po'y maubusan na naman kasi medyo kukonti lang po kasi ang stocks natin ito, yung itong ating mga pyrite stones na mga bracelet. Ah, talaga ba? O, lucky bracelet po ha, mga kumare kong tigang. Ayan. Pero, sabi ko nga sa inyo, available pa rin po yung ating mga pendant. Nasa na? Nawawala. Lagi nawawala itong bruhang to. Yung aking top grade na ginawa. Kasi maganda yun eh. Ah, ito. <laughs> Lagi ka nawawala. Ito po ha, mga kumare kong tigang, yung una nating ginawang ano, pendant na, oh, talaga namang ganda ng ano ito ha, oh. Premium ka talaga to ha, mga kumare kong tigang. Tingnan nyo, ayan, top grade talaga quality to. Yan, pwede nyo po siyang iterno dito. Yan po, pagka ito po, pwede nyo iterno yan dyan ha, mga kumare kong tigang. O, terno na siya. Pero meron po tayo dito, ipineflex din po dito na, yun nga yung aking personal na favorite ko ha, mga kumare kong tigang, ito naman. Na medyo big size siya, mga kumare kong tigang, o talaga namang, o, special cut din siya. Talagang yung quality niya ha, mga kumare kong tigang, top grade at sobrang premium din siya. O, tingnan nyo. Yan. Pero parang ito'y reserve na rin. Kasama ata ito. <laughs> <laughs> Sa San Joseph. Opo ha, mga kumare kong tigang, ito po yung ating necklace na napakatinan nyo, napaka-trendy naman ha, mga kumare kong tigang, pero yung pang ano eh, pang boho look baga. Pero hindi mapapansin ha, mga kumare kong tigang, na kayo po ito pala yung napaka-powerful na pang paswerte at pangontra. Yan, sa mga nainggit, sa mga mahilig diyang mag maldisyon sa inyo, yung mga manumpa, yung magpalipad hangin, yung mga magpadala ng mga masamang panalangin. Nako, dapat mo na kayo nito ha, mga kumare kong tigang. Itong ating bracelet, lucky bracelet na pyrite stones, o itong ating gintong hilaw, o ito pong ating, yan, pendant na necklace. Pre, pendant na necklace? Oh, necklace! <laughs> So, seryoso. At bagay siya sa pink ha, mga kumare kong tigang, oh. Talaga ba? Pero hindi ko na susuot to ha, mga kumare kong tigang, kasi ito po yung reserve na eh. Ayoko nang isuot. Oh. Yan, ito po yung isa, isa na available pa rin po ito. Ito pong special cut na ito na ang cute-cute talaga ha, mga kumare kong tigang. Pwede nyo ilagay sa mga gold nyo ng mga, ano, mga kwintas, mga silver, mga necklace eh. Oh, diba? Oh, type nyo. Oh, siya, go! Oh. Mag-place na kayo ng order nyo dito ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po'y nag-iisip pa ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo, eh eto na po ha, mga kumare kong tigang. Nako, mag-atikha na po kayo ito kasi ito po'y medyo limited lang po ang stocks natin ito ha, mga kumare kong tigang. At napaka-affordable pa niya. Talaga ba? Opo, tapos ito, meron din pala akong i-flex sa inyo isa pang, ito pa, isa pa. Teka, bababa ko muna ito ha. Kita nyo ba dito? Para makita nyo, dito natin papatong. Hindi kita eh. Patong natin dito para makita nyo habang pineplex natin. Lagyan natin ng kalang sa ilalim. So, tutugay ka, dahil. Tumugay ka. Uh, ay, parang tabingi. Ay, ay. Oh. <laughs> Ayaw humarap. Teka, mga kumare kong tigang. Oh, ayan. Habang tayo pa ay nagde-demo dito, para maganda naman yung ating presentation. Leche. Hoy! Manuka, tumugay ka. Impacto to ah. Ano ba maikalang dito? Leche. Ito, ito, ito. Ayan. Ako. Oh. Ah? Dapat may paa. Oh, ayan. Oh, yan, yan. Oh, di ba? Yan. Ang ating Pyrite Stone bracelet. Oh, di ba? Sunod natin dito. Oh, so yan. Pagkatapos habang kumain kong tiga, habang i-flex po natin siya dito, eto, i-flex rin pa po ito sa inyo pang isa pa. Na talaga dapat din po, meron din po kayo nito ngayon, ha, mga kumare kong tiga, ngayon po twenty twenty-five, ang init ng ilaw direk, oh. Nakatapat sa akin, ano ba to? Ang init ng ilaw. Ito po naman ang ating premium din at top grade na. Yan. Tiger's Eye. Talaga ba? Opo, dapat po meron din kayo nito, ha, mga kumare kong tigang. Kasi yan, kailangan natin talaga marami tayong pangontra sa mga yan nga inggit, mga Mga inggiterang mga tao dyan, yung mga masamang mga panalangin, mga sumpa. Yan, kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, lagi na lang nakakaranas ng mga soba-sobang mga negativities, kamalasan sa buhay. Dapat po marami po tayong mga ginagamit na pangontra dyan. Oh, so dapat po meron din po kayo nito ha, mga kumare kong tigang. Itong ating pong Tiger's Eye na talagang super talagang quality ha, mga kumare kong tigang, at top grade premium po ito ha, mga kumare. Top grade premium, top grade na premium. <laughs> Top grade premium quality ha, mga kumare kong tigang. Oh, yan. Oh, so yan po ha, mga kumare kong tigang, kaya available na po yan yung ating mga bago ngayon ng mga pampaswerte lucky charm po ng mga bracelet ha, mga kumare kong tigang. Ito po, yung ating napaka-powerful po na Tiger's Eye at ito pong ating sobrang napaka-premium talaga na quality na Pirate Stone na bracelet ha, mga kumare kong tigang. Bracelet. Opo, tsaka yung pong ating mga pendant. Oh, di ba kaganda ha, mga kumare kong tigang. So, get lucky nyo na po ito ha, mga kumare kong tigang. Kung kayo po'y naghahanap pa at kayo po'y nag-iisip pa ng mga bagong pampaswerte at mga pangontra na magagamit po ninyo ngayon pong twenty twenty-five, eh nako, i-avail nyo na po ito ha, mga kumare kong tigang. Talagang kasi ito po'y napakainam ngayon na gamitin ngayon pong taon ng mga ahas, ngayon pong Year of the Snake twenty twenty-five. Para kayo po eh, yun na nga, makakontra sa mga sinasabing mga negativities na yan na gawa po ng tao at para kayo po'y makahalina din po ng mga positive energy na magpapaswerte at magpapayaman sa inyo. Talaga ba? So ito po ha, mga kumare kong tigang, available pa po ito. Ito pong ating, ito, itong special cut natin na pendant na to na Pirate Stone sa mga kumare kong tigang. Kasi pagka ito po yung na-order na at available na po ito, ang mga available na po natin ay yung mga ganito lang pong sizes yan, yung mga maliliit. Yan, katulad po nito, yung ginawa ko dito, ito. So, pero ang ganda naman talaga ha, mga kumare kong tigang, tingnan nyo, oh, ang ganda ng pagkakagawa ko dyan. Oh. Ako ang personal na gumawa niyan, yung hook niyan. Oh, pwede na po siyang ipendant, ikwintas nyo ha, mga kumare kong tigang. Kung interesado po kayo ha, mga kumare kong tigang, eh mag-place na po kayo. Diyan sa number natin sa screen ha, mga kumare kong tigang, i-post ko po dyan yung ating mga number na pwede nyo pong tawagan. Yan lang pong number na ginagamit ko ha, mga kumare kong tigang, wala nang iba. Kasi kung halimbawa meron pong iba pong mga number na magme-message sa inyo na dyan kayo umorder, nako, huwag kayo mag-order dyan. Dito lang po kayo mag-order ha, mga kumare kong tigang, kasi marami po ngayon ng mga scammer na nanloloko, ginagaya yung page po natin at ginagamit din po yung pangalan natin ha, mga kumare kong tigang, sa pang-scam. Leche kayo, mga buwisit. <laughs> So mag-ingat-ingat po kayo ha, mga kumare kong tigang, kasi marami pong ganyan ngayon. Kahit po sa mga iba pong mga vloggers dito at mga, yan, yung mga nagpe-flex po dito ng mga pampaswerte, ang dami pong gumagaya sa mga accounts nila ha, mga kumare kong tigang. Tayo po isa din po dyan sa mga nabiktima po nila, kaya mag-ingat po kayo. Kung mag-order po kayo ha, mga kumare kong tigang, mas mainam po, eh tumawag po muna kayo sa akin personal, mag-D M po kayo sa akin sa number natin na zero nine nine five four three three six four zero two. At kapag ka ako po, ha, mga kumare kong tigang, ako lang pong sasagot sa inyo kapag tumawag kayo, wala pong ibang sasagot sa inyo. Alam niyo naman ang boses ko, ha, mga kumare kong tigang, medyo mataray-taray po akong sumagot. <laughs> Pag ako na po yung sumagot sa inyo, alam niyo na ako na yon. Legit talaga na ako yon, hindi po yung mga ibang mga kung sino lang na mga bogus na mga accounts dyan. Ha, tandaan nyo ha, mga kumare, alam niyo naman yung boses ko. Ah, leche eh. <laughs> So yan po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay nag-iisip pa at naghahanap pa ng mga bagong pampaswerte na magagamit nyo po ngayong Year of the Snake ngayong pong twenty twenty-five para naman po kayo dagasain na ng mas maraming kaswertehan at kayo po magkaroon ng mga pangmalakasan na pamproteksyon po sa mga sarili po ninyo. Ito po ha, mga kumare kong tigang, mag-P M na po kayo sa akin at mag-avail na po kayo nito ng ating mga napaka-powerful at napaka legit naman po talagang mga pampaswerte lucky charms. O, di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang. At abangan nyo pa rin po ha, mga kumare kong tigang, yung paiba po natin ng mga bagong video na ipopost po dito ngayon. Kasi sunod-sunod po yan, marami po tayong mga bago ngayon maipeflex sa inyo, mga mutya-mutya at mga pampaswerte, mga lucky charms at mga gamit po ha, mga kumare kong tigang, dito po sa channel natin. Kaya pwede po natin i-share to ha, mga kumare kong tigang, yung video po natin, i-share po natin yung page po natin, ito pong ating channel. I-share nyo po sa iba para po marami naman po makaminana naman. <laughs> Oh, di ba ka? Oh, so po ha, mga kumare kong tigang. At pakipalo na rin po ako ha, mga kumare kong tigang, doon naman po sa kabila kay Lolo Meta. Yan, meron din po tayong TikTok ha, mga kumare kong tigang. Nagti-TikTok din po tayo. Tapos meron din po tayong mga Reels at yung page po ha, mga kumare kong tigang. Doon naman po sa kabila kay Lolo Meta. Dito naman po kay Lolo White. Ito po yung pinaka-original po natin na page, uh, channel ha, mga kumare kong tigang. Wala po tayong ibang channel. Pero meron pa tayo po isa pang second channel ha, mga kumare kong tigang, yung Rico Mori T V. Tapos, ah, ngayon po, ah, ipupush na natin yan talaga ngayon na yung twenty twenty-five, yung ating sa pang channel na Rico Mori T V. It's my life, it's my style. It's Rico Mori T V and this is my lifestyle. <laughs> Oh. Yun po yun, ha, mga kumare kong tigang. So yan, abangan nyo pa po yung mga bago natin na mga ipopost dito ng mga bagong mga uh, videos, mga reels at saka mga ano content. At talagang kayo marami rin marami kung makukuha dito mga gamit at mga matutunan ng mga pampaswerte. O, di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, gawin niyo po ito, itong ating pong ritual ng panting pula ha, mga kumare kong tigang. Nako, magba-Valentine's Day na. Napaka-powerful po nito. Gawin niyo po yan kasi andyan na po yung video ha, mga kumare kong tigang, ng panting pula, ritual ng panting pula. Parang mga asawa po ninyo, mga partner po ninyo, mga jowa nyo, eh bumalik na po sa inyo at iwanan na nila yung mga kabit nila. Ah. <laughs> <laughs> Oh, so po mga kumare kong tigang, sana po'y may napulot naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit ng mga bagong kaswertihan at pagkontra sa mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, naku, malapit talagang Valentine's eh. Wala pa rin akong kadate. Ah. <laughs> Talaga yan.
Darna! Darna!